Hello guys! Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi po sa inyo kung saan man kayong panig ng mundo ngayon nanonood. Hello po! Today is Sunday. So ayan guys, in the morning, ah, ano ngayon, pangalawang araw dito sa aming outing. Ayan, so ngayon ay umaga, mga six A M. Ayan, so tingnan mo naman guys yung view guys, ang ganda. So ngayon ang gagawin natin ay itutour ko po kayo sa labas at sa loob ng resorts na ito. Pagkatapos nun ay pupunta po tayo ng beach. Ipapasyal ko po kayo. Tara guys, let's go!
<laughs> Sige, salamat. Uy, ang sarap ng ng ano niya, almusal niyo. Sige.
Sa, ito yung kwarto sa kabila.
So naka-double deck pala sila dito.
Makita mo yung kalat. Ayan, sa, sa kabila doon, nakaisang kama lang siya.
Hi, vlog!
Hello. Ayan, si Ate Mela. <laughs> Si Jay ayaw magpakita. Hello. Ay, may gwapo pala dito. <laughs>
So ayan guys, dadako na naman tayo sa beach dito sa Zambales. So ayan guys, bago po tayo magpatuloy at bago po tayo mag-ikot-ikot dito sa beach na ito, kung bago ka pa lang po dito sa akin channel, huwag kalimutan mag-subscribe, i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. Panoorin nyo po hanggang dulo ang video na ito at syempre mag-comment po kayo dyan sa comment section.
Hindi ko alam kung magkano. Hi! <laughs>
So ayan guys, ito yung beach na ito ay ang daming resorts dito, dikit-dikit guys. Tingnan nyo guys, itong kahabaan na ito guys. Bawat ano, lakad ko dito, maglalakad ka papunta dun sa aming resorts na inuupahan. So ayan. So ang haba-haba nito guys, doon kami banda sa may dulo, sa may parking area. So makikita mo guys, dikit-dikit yung mga resort nila dito. So iba-iba mga pangalan ng resort. Yun. Ayan, yung resort na inupahan namin ng dalawang araw ay yung San Simon Resort. So ayan guys, so marami ditong mga resorts na pwede mong pagpilian. Kaya guys, pag pumunta po kayo dito, mag-enjoy po talaga kayo. Ayan guys, I hope na nag-enjoy po kayo sa panonood ng aking video hanggang dulo. Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel guys, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video at mag-comment po kayo dyan sa comment section kung ano po ang nasasabi mo dito sa beach resorts dito sa uh, Zambales. So ayan guys, hanggang sa muli po guys, bye!